Magandang araw ulit sa ating lahat, mga kaibigan, mapagpalang araw. Ito sa ating Bible verse na babasahin, buklatin natin ang ating mga Bible dito sa Mateo 13, ang talata ay 31 hanggang 32. Ito ay isang parable pa rin ng ating Panginoon. Ito ang sinasabi, babasahin natin. Sinalaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng isang tao at inihasik sa kanyang bukid, na siya ngang lalong maliit na sa lahat ng mga binhi. Datapwat nang tumubo ay lalong malaki kaysa mga gulay na nagiging punong kahoy. Ano pat nagsisiparoon ang mga ibon sa langit at sumisilong sa kanilang mga sanga. Dito, mga kaibigan at mga kababayan, isa namang parabola or parable ang ginawa ng ating Panginoon patungkol naman sa isang binhi, isang maliit na binhi. Ito ay inihintulad niya sa isang binhing mustasa. Hindi natin masyado kilala ito, pero ito isang gugulayin, mga kaibigan. Ang binhi nito ay, ayon sa ating binasa, ay isa sa pinakamaliit. Ngunit, pag ito raw ay tumubo, ito ay lumalaki. Nagiging malaki kaysa lahat ng mga gugulayin. At ang mga ibon ay nakakatungtong pa sa kanyang sanga. Ganun daw ang kaharian ng langit. Bakit kaya, mga kaibigan, inihalintulad ng ating Panginoon? Ang mustasa, inihalintulad din niya sa ating pananampalataya. Maliit. Maliit. Pero may tsansang lumaki yung pananampalatayang maliit. Yun yung mga parable ng ating Panginoon, mga kaibigan. Kaya kahit na mayroon tayong maliit na pananampalataya ngayon, huwag nating hayaang lagi siyang maliit, no? Patubuin natin, no? Kasi kung maliit, hindi siya matutungtungan ng kahit maliit din na ibon, diba? Ang sabi ng Panginoon, itong mustasang ito, maliit na gulay, lumalaki, nagkakaroon ng sanga kung saan nakakatungtong ang mga ibon dito sa kanyang sanga. At itong mustasang ito, na katulad ng kaharian ng langit, ito ay kahalintulad din ng ating pananampalataya. Siyempre, magmumula tayo sa maliit na pananampalataya. Hanggang ngayon, makakarinig ka ng salita ng Panginoon, maliit lang. Hindi mo siya masyado pinapansin. Ngunit, iyong pinag-aralan, inyong binigyang halaga sa inyong buhay, sa inyong pag-iisip at sa inyong puso. At iyong napag-aralan. Ngayon, medyo lumaki yung pananampalataya mo. Hanggang sa Natuto ka sumunod sa kanyang kalooban, natuto kang mag-aral sa salita ng Panginoon, at natuto kang gumawa sa kanyang pinag-uutos o kanyang kalooban, lumaki ng lumaki. Kaya ano, nagiging matatag. At kahit ang ibon, pwede nang makatungtong. Ibig sabihin, yung kanyang mga branches, mga sanga niya, ay matibay. Matibay. Kahit anong pagsubok, kahit anong mga dumating na mga pagsubok sa buhay, yung mga sakuna sa buhay natin, hindi tayo matitinag sapagkat iyan ay matatag. Bagaman nagmula ito sa maliit. Kaya mga kaibigan, ang ating pananampalataya, ito'y aabot sa kaharian ng langit kung tayo ay magiging matatag at patutubuin natin. Ang sabi ng Panginoon, tutubo. Huwag niyong panatilihin yung pananampalataya mong maliit hanggang sa tumanda ka na maliit pa rin. No? Walang halaga yun. Kaya hindi siya magmamana ng kaharian ng langit. Kaya mula ngayon, mga kaibigan, kung sino man ang mayroong maliit na pananampalataya, patuloy lang ninyo. No? Patuloy kayong mag-aral, patuloy kayong makinig sa salita ng Panginoon at pag-aralan na rin mismo ninyo sa inyong sariling pag-aaral at doon lumaki ng lumaki, lalaki ng lalaki ang inyong pananampalataya hanggang sa tayo ay umabot doon sa tunay na kaharian ng Panginoon. Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Yeshua Messiah.